Hello mga bay, kumusta kayong lahat dyan? Saan man kayo narooroon dito sa madanlig nga kalibutan? <laughs> Ano ba yan? Magandang umaga, tanghali, gabi, kung kailan nyo napanood ang video na ito. Kumusta kayong lahat? Ako nga pala si Inday Kabkab ng Kuwait. Inday Kabkab ang screen name ko. And meron ng nilagay na ng Kuwait kasi nga yung pinakaunang ginawa nating page ay na-hack yun. So kaya ang sabi ni Meta, hindi na pwedeng gumawa ng page na parehas. Kasi meron kasing gumawang dalawang page na parehas ng pangalan ko. Kaya ako na mismong may-ari, ang mismong original ay hindi na makagawa ng kagaya ng pangalan. Kaya yung page natin ay Kabkab ng Kuwait na. Pero yung YouTube natin, ganun pa rin. Dahil ako at ako lang humahawak nito, simula't simula, walang nangyayaring masama kapag sarili mo lang ang may hawak, no? Ngayon, mga bay, ang usapan natin ngayon is about sa indemnity. Meron kasi akong napanood dito sa YouTube, no? Ah, sa TikTok. Isang kababayan natin na pauwi na. Tapos, ang ginawa niya, mga bay, talagang hindi na siya, nasa plano na talaga niya na hindi na siya babalik sa amo niya. Kasi nga sa maraming kadahilanan na siya lang din ang nakakaalam, meron siyang senior na iba na kadalasang nangyayari sa ating mga OFW, lalong lalo na dito sa Kuwait, sa Middle East, yung pagiging kuripot ng amo, yung dadalhin ka doon, dadalhin dito, trabaho doon, trabaho dito, maraming na ano, kahit wala na sa ano yun, sa kontrata, pero yung mga ibang amo kasi dito, mga ano ba, ang tawag diyan, mga abusado minsan, no? Sa tingin nila kayang-kaya natin mga ginagawa, lalo, lalo na sa mga bago, siyempre mga bago, mga bait-baitan pa yan. Hindi kagaya ng mga nakaraay, tagal na sa trabaho na medyo pwede, kayang-kaya nang ipaglaban ang sarili, no? Kung sakaling sobra-sobra na. Pero hindi naman lahat, yung iba lang. So ngayon, balik tayo doon sa indemnity bay kasi naawa ako doon sa kababayan na napanood ko. Ang diskarte niya ay kunyari lang. Kunyari lang na sabihin niya sa amo niya na magpunta sila ng embassy. Eh, hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa niya, no? Hindi ko alam kung tama ba itong diskarte niya, kung ibabase natin sa batas ng Pilipinas. Hindi ko alam, wala akong idea, hindi pa ako nag-search sa mga ganyang bagay. Pero ito, totoong nangyari talaga, no? Kasi kunyari lang na magpunta siya sa embahada ng Pilipinas dito sa Kuwait para Mabayaran man lang ng amo niya yung kanyang PhilHealth saka SSS. Kasi kami dito, mga bay, meron na talaga kaming PhilHealth at SSS kung saan babayaran ng amo kapag uuwi kami. Tuwing uuwi kami, meron talaga yan at saka indemnity. Ngayon, ang nangyari sa kanya, bay, kasi wala talaga siyang ipon, no? Kasi alam niyo naman, mga OFW, buwan-buwan tayong nagpapadala, buwan-buwan may mga kailangan ng pamilya natin. So, halos lahat talaga man nagtrabaho, sa bahay man o sa labas, o sa bahay, no? Halos walang ipon talaga kasi isipin niyo magkano padala buwan-buwan. So, kibali iniasahan namin ay yung indemnity. Ngayon, ang nangyari sa kanya, nagpunta na siya doon at wala man lang binigay yung amo niya kahit singko, kahit piso. Kasi pagbalik niya sa bahay, ganito ang sabi ng amo niya. Babayaran daw ng amo niya lahat ng nagastos niya pagbalik niya mula Pilipinas, mula sa bakasyon. Eh, hindi na nga siya babalik, di ba? Kunyari lang na magpunta siya sa embahada para bayaran, bibigyan siya ng amo niya ng kanilang pambayad sa SSS, PhilHealth, pati indemnity. Kasi para nga makuha yung mga yun, kunyari lang na mag-renew siya ng kontrata. Pero sa ano niya, plano niya, hindi na talaga siya babalik. So ngayon, napagastos patuloy siya, bay. Imbis na wala na nga siyang ipon, napagastos pa siya kasi kahit pamasahe daw, hindi siya binigyan. Kahit pamasahe man lang papuntang embahada ng Pilipinas, magkano din yon. Tapos, napagastos pa siya doon. Siya ang nagbayad ng sarili niyang SSS tsaka PhilHealth. Tapos, hindi pa siya bibigyan ng indemnity ng amo niya. Di ba ang lupit, no? Kawawa naman. So, ang sabi ng amo niya, ibibigay daw yun pagbalik. So, ngayon, walang tiwala yung amo sa kanya. O di, ganun din ang nararamdaman niya. Wala siya ding tiwala sa amo niya na kapag bumalik siya, baka hindi din ibigay. Eh, kaya nga magbakasyon tayo, kailangan natin yung indemnity dahil para kahit papaano may baon tayo. Pero ang nangyari sa kanya ba'y ganun, napakalupit. So, sana yung mga ganitong sitwasyon, no, matulungan siya sa kanyang problema. Kasi nakakaawa talaga ang mga ganong sitwasyon. Kami dito bay, kahit papaano bay, binibigyan naman kami ng aning aming 2 buwan na bonus. Kaya talaga kahit wala kaming maipon, basta't may indemnity, binibigay talaga ng amo namin dito sa awa ng Diyos. Tapos yung SSS, PhilHealth, binabayaran nila talaga bago kami umuwi. Kaya swerte-swerte lang talaga, no? Minsan naisip ko, Na kahit papaano mabuti pa rin itong mga amo namin, di ba? Kasi kahit papaano iniisip din nila yung insurance namin, na PhilHealth saka SSS, at saka yung aming 2 buwan na bonus, malaking bagay na rin yun. 2 buwan namin na sahod ang binibigay ng amo. Bye. So, mayroon din talagang mga kababayan na hanggang ngayon hindi pa nila maipaglalaban ang kanilang karapatan tungkol sa ganyang problemang indemnity at pati na rin ng day off, ganyan. Sana balang araw mabigyan ng solusyon talaga itong ganitong problema na sana magising din ang mga kaluluwa ng mga amo dito. Ano na maisip din nila ba na kung sa kanila sitwasyon nila, sa sitwasyon nila mangyari ang ganun, di ba? Grabe-grabe pa naman ang talagang trabaho niya, bay. Kasi magulo daw ang kanyang amo, magulo ang pamilya ng amo niya, kibali. Punta doon, punta dito siya. So, pag magulo ang amo, ang buhay ng amo mo dito, pati ikaw dito madadamay talaga sa ano, sa kapaguran. Punta doon, punta dito, hindi madali ang sitwasyon ng ganun. So minsan naiisip ko rin na kahit papaano, 'di ba? Kahit papaano okay na rin ang kalagayan namin kasi may pahinga kami, maayos ang pagkain namin, tapos pinapayagan na kami lumalabas. Itong mga amo namin, talagang sumunod na sila sa batas. Yun lang, may pagkakuripot lang talaga minsan, pero mabubuti sila. Mabubuti talaga sila, bay. Yun lang ang problema talaga, ano, ang kuriputan nila minsan. <laughs> Pero kahit papaano, 'di ba? Nabibigay talaga yung indemnity. Yun ang pinakabaon namin pag umuwi kasi wala talagang ipon, bay. Buwan-buwan magkano ang ano, magkano ang tawag dito? Magkano ang padala buwan-buwan, daming babayaran, bills, halos wala nang matira sa sarili. Kaya yun, umaasa talaga kami sa indemnity. Pag uwi, malaki-laking bagay na rin yun, 2 buwan na sahod. Halimbawa, meron kang 20, 25,000, 23 to 20, 30,000. So, may mauwi ka na 60K. Oo, tapos, mamimigay pa to sila pag umuwi. May magbigay yung mga alaga namin, magbigay. Tapos yung mga kapatid ng amo namin, magbibigay din. Kahit papaano, maipon-ipon din siya ba, maano din ba, may baon-baon din ba. Yung mga kapatid ng amo kong babae, yan, nagbibigay sila doon, mabutas kabila. Yan, nagbibigay, pabaon, ganyan, ganito. Ay, salamat. Kahit papaano, nadagdagdagan din ang ano ba, ang Natanggap namin na bonus. No, kaya yun, yung kababayan natin, sana, kasi lalabas ako ngayong darating na Biyernes, di ba? Sa June 7, no, magpunta ako sa JJRK FM. Sana sa pamamagitan ng kanilang programa, manawagan ako doon by magpatulong ako kay DJ Rich kasi yung CEO ng JJRK FM na si Sir Jerry Alwin, mahal niya talaga ang mga kababayan natin, lalo na yung mga nagtatrabaho sa bahay. Kaya sana ako, nagwi-wish ako, nagdarasal ako na sana sa pamamagitan ng programa nila, mabigyan ng pansin yung mga ganitong problema ng mga kababayan natin. Kasi ang nangyari kasi dito bay sa Kuwait nga sa ngayon, ang balita na mula sa embahada, malabo na talaga magbukas ang ano, ang para sa mga kababayan natin tatrabaho sa loob ng bahay. Pero yung may mga luma na ng mga amo dito na gustong magbalik, pwedeng pwede pa silang makabalik. Kaya, pero yung mga baguhan, di na talaga makapasok, may malabo na talaga magbukas. Ang may balita na pwede pang magbukas, yung mga nagtatrabaho sa labas, yung visa 18. Kasi kami nasa bahay, ang visa namin ay 20. 20 ang visa namin. Yung mga nagtrabaho sa labas, visa 18 sila. Ayun. So, ako, yun ang pinakaplano ko ngayon pagpunta ko sa GGRKFM na manawagan sa ano, sino ba itong pumasok? Na manawagan sa, too much hot sa? Na manawagan sa pamahalaan natin. Kasi yung GGRKFM, rehistrado naman yan dito na radio station. Kaya sana mabigyan pansin din yung mga ganito, pamagitan din ng ibang vloggers na nandito, na sana mabigyan pansin yung ganitong kahilingan, lalong-lalo na sa amin na nagtatrabaho sa loob ng bahay. Ah, hungry?
Mama no coming.
Mama no coming. Baby down? Eat! Okay, bye. So, yun lang ang kibali balita na balita ko sa inyo ngayon. Ang sa amin naman, yun, di talaga binibigay dito. Tapos, talagang sumunod na sila ngayon. Dati-rati, wala akong day off dito eh. Itong pagbalik ko nitong 2022, may day off na. Kaya, ay, salamat naman. Nagsimula nung pandemic, talagang sumunod na sila sa batas. Kasi mahigpit ang checking noong mga nagsimula ang pandemic, di ba? Eh, syempre, itong mga amo namin, may takot din naman to sila sa batas kahit papaano. Lalo na may anak silang abogada. So, talagang sumusunod sila sa batas. Eh, syempre, di ba, kahit papaano. Tsaka mababait sila ba? Minsan lang talaga, ano, nagpapapangil.
<laughs> Okay, okay naman kami dito, para magkakaibigan lang kami, mga amo namin. Sa ngayon, namili pala no, dami ko pang piligpitin. Grabe ang init, bay. Pawis na pawis ako, bay. Naka-on yung aircon natin, no? Naka 19 yan. Mainit sobra kasi na-open yung oven natin. May dalawa tayong nilitsyon doon na manok. Tapos nakabukas din dito. Naku, nalata na yata yung ano, gulay ni tatay. Tanggalin ko na muna. Okay, yun lang muna ang update natin sa ngayon. Thank you for watching. INDAY KABKAB OFW in Kuwait since 2012 until now. Dugayan na nako, no? Daghan nagtigom resibo. <laughs> Bye. Thank you for watching. Is is.